<laughs> Oh, yan oh, si Bubot oh. Guys, ayan si Bubot oh, nagka-drive oh. Tinutulungan namin. Dito sa farm niya. Tapos si Unat, tinuturuan ni Bubot. Ayun, nagka-drive. Tignan mo naman ah. Nakaka-proud. Kasi yung mga kapatid mo, farmers na eh, oh. Kapareho ko din nung araw. Naluluha-luha nga ako eh, nung nakikita ko habang nagka-drive eh, oh. Si Unat yan. Oh, Unat. Nat, wait lang, Nat. Kaway ka muna. Oh. <laughs> Ayan, nakaka-proud, di ba? Sige, Nat, practice ka lang. Galing, ano? Nakaka-proud. Sarap sa pakiramdam. Yung mga kapatid mo, nakikita mong nag-i-improve. Kung ginalingan ko noon, bilang farmers, mas ginagalingan nila ngayon kasi nakikita nila talagang nagpursige rin ako nung araw. Ito na, naging bunga na. Ang saya na ng pinakabunga. Ay, blessing. Thank you, Lord. Ito mga kapatid ko nandito sa tabi ko. Tignan nyo ha. Oh, shoutout sa'yo mo. Mga anak mo, gagaling. Oh, madaling araw ngayon dito. Alas kwatro na madaling araw, malamig. Ah, positive yata o negative, di ko alam kung ano. Nalilito ako sa negative o positive na yan. Basta malamig. Yun na yun. Oh, si Unat nagki-training. Si Bubot ayun naglilinis. Diba? Galing, di ba? Ayan o, si Bubot oh. Oh. Galing. Nakaka-proud. Okay guys, see you. Thank you. Thank you for watching. Galing. Dito kami sa farm, ayun oh, mga baka oh. Yung mga baka oh, oh.